Tila hayagan na ngang inamin ni Speaker Martin Romualdez, na may basbas umano ni Pangulong Bongbong Marcos sa desisyon ng Kongreso, na alisin ang confidential and intelligence funds ng mga civilian agency, tulad ng pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte, ang Department of Education at Office of the Vice President, at ilipat sa mga ahensyang nakatutok sa pangangalaga sa seguridad ng bansa, partikular na sa West Philippine Sea. Sinabi nga ito ni Romualdez sa isang panayam sa kanya sa Japan, na kung saan ay kasama siya sa delegasyon ng Pangulo, para dumalo sa 50th ASEAN-Japan Friendship and Cooperation Commemorative Summit. Iginiit nga rin niya na maging ang Senado raw ay suportado rin ang desisyon na tanggalan ng CIF ang mga civilian agency. Saad pa ni Romualdez, "And the President is of that mind, that as much as possible to minimize the CIF of the civilian department or agencies, and rather focus where, you know where it is best suited, dito sa mga security issues, yung defense, yang sa Coast Guard sa West Philippine Sea." Dagdag pa niya, "Sumunod lang naman kami sa mga parameters, and we've been working closely with the OP or Office of the President, and all the departments." Matatandaang hindi na nga hiniling pa ni VP Sara Duterte ang pagkakaroon ng CIF sa DepEd at OVP para sa susunod na taon dahil sa kontrobersya. Subalit matatandaan nga rin, na isa ito sa dahilan kaya hinamon ni dating Pangulong Duterte ang mga kongresista na ilabas ang kanilang Book of Accounts, dahil sa isyu patungkol sa confidential funds ng DepEd at OVP. Lumikha nga ng malaking ingay ito sa social media, ngunit ang nakakatawa nga lamang, ay walang kaalam-alam si VP Sara, na may basbas pala ito ni PBBM. Kung maalala rin natin, ay sinabi mismo ni Super Ate at Senator Imee Marcos, na naniniwala nga raw ito na may halong galit ang pagtanggal ng confidential fund kay VP Sara, sa ilalim ng 2024 national budget. Sabi pa nga niya, "Well, sinabi ko na noon pa, may halong galit. Parang hindi ko maintindihan kung sino ang nagmamadali, layo-layo pa ng 2028. Di naman lahat siguro, hindi naman lahat politika, pero yung tono kung minsan sobrang galit, sobrang personal, eh nakakaduda." Sa panahon ngang ito, ay tila naibaling lahat ng sisi kay Romualdez, subalit hindi nga alam ni Senator Imee, na si PBBM mismo ay sinang-ayonan ang pagtanggal ng confidential fund sa lahat ng civilian agency, at inilipat sa frontline agency na nagbabantay ng proteksyon sa territorial rights ng bansa sa West Philippine Sea, ayon na rin kay Speaker Romualdez. Bukod pa nga dito, ay hindi rin natin malilimutan ang naging pahayag ni VP Sara, sa lahat ng mga kumukontra umano sa confidential funds. Wika pa niya, "Makinig kayo sa lahat ng sinasabi sa paligid ninyo, at tandaan ninyo.
Kung sino mang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan, ay kalaban ng bayan. Ito nga ang kanyang naging matapang na pahayag noon, sa pag-aakalang mga makakaliwang grupo lamang sa Kamara ang nagsusulong sa pagtanggal ng confidential funds sa lahat ng civilian agency, at hindi nga niya alam na ang itinuturing niyang kasangga ang may basbas pala para matanggal ng tuluyan ang confidential funds ng opisina niya at sa lahat pa na civilian agency. Kaya ano ang inyong reaksyon sa balitang ito? Mag-iwan lamang ng komento o opinyon. Maraming salamat po.